Tuturuan ko po kayo paano mag-remix ng kanta. So, ang una ninyong gagawin is mag-download kayo ng software para sa remix ninyo. So, ang software na gagamitin natin ay Audacity. So, ito, type nyo lang ang Audacity free download. So, sa unahan nito, merong download Audacity. Click natin to. Katapos niyan, Audacity for Windows. Click nyo yan. Tapos, Audacity 2.1.2. So, i-click natin to. Pag ma-click natin yan, automatic magda-download yan dito sa baba. So, sa nakikita nyo, naka-download na ako. Tapos na ako maka-download niyan. So, ang gawin ko na lang, i-install yung na-download ko. So, paano mag-install? So, ito, i-click nyo lang to, Audacity window, yung na-download nyo. Tapos, lalabas ang zip nito. Tapos, click nyo yan. Tapos, click nyo itong audacity.exe. So, pag-click nyo yan, i-install na yan sa computer ninyo. Tapos, gagawin nyo, so wala pa yan, ito yung lalabas. So, ang gagawin niyo ay i-click nyo ang import. So, dito makukuha kayo ng mga MP3 kung saan nakalagay ang inyong mga kanta. So, browse nyo lang dito kung saan. So, sa akin, dito nakalagay sa All Music. So, sa akin, pwede natin pagsabay-sabayin yung iba-ibang kanta. So, i-click nyo lang yung shift para marami or control kung ito lang ang gusto mo. Click mo yung control. Ganyan. So, open mo na. So, sabay-sabay silang mailalagay dito sa Audacity installer. So, meron na tayong basic tools. Habang nag-i-import pa to, meron tayong basic tools. Ito yung pause, play, stop, forward, back, forward, and record. So, ito yung kung gusto niyo mag-record gamit ang computer ninyo or laptop. Tapos, ito naman yung mga trims. Ito yung mga trims. So, mag-example tayo ngayon yan. So, ito na-import na yung mga kanta. So, ito yung mga kanta natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron tayong 6. So, i-click nyo itong solo para solo lang ang kakanta. Kasi kung hindi nyo to i-click, for example, i-play ninyo, hindi naka-solo. So, sabay-sabay silang kakanta.
Pero kung may solo, ito lang yung kakanta. So ito yung ibig sabihin ng solo. So for example, pinakinggan nyo na yung kanta at ang napili nyo lang ay hanggang dito, hanggang dito. So i-click nyo lang tong trim ito. Trim audio. Ito naman yung silence. So i-click nyo lang yung trim kung ito yung napili nyo galing dito patungo dito. Pero kung hindi masyadong malinaw sa inyo, pwede nyo itong i-zoom. So i-click nyo lang itong yung control 1. So kung nakikita nyo, ito yung seconds. Ito yung seconds. So kung ito lang yung napili ko, yung unzoom naman is control 3. Yun. Yung zoom, control 1. Kita nyo yung seconds. So kunwari, yan lang yung napili ninyo, yung gusto nyo i-trim, i-trim nyo lang. Tapos, i-unsolo nyo. So ito naman yung isolo nyo. So for example, ito yung napili ninyo. Tapos, pinakinggan nyo at ito yung napili ninyo sa susunod na kanta. So pwede nyo again i-solo yan. Tapos, gusto nyo ito, yung unang kanta i-combine dito. So, i-click nyo lang to. Tapos, again, click. Tapos, yung click nyo yung edit, pwede cut or copy. So, ang gawin ko, i-cut ko na lang to. Tapos, i-transfer ko dito. So, yun lang. So, para ma-combine sila, i-click nyo tong combine ito. Click nyo yan. Itong pangalan nito, time shift tool. Click nyo yan para madugtong sila. So, ganyan. Tapos, wala na to. Wala nang kanta pinili niyo dyan. For example, pumili na naman kayo. By the way, patapos yung click itong time shift tool, i-click nyo ito, selection tool, para maselect nyo again kung ano yung gusto nyo kanta. So, for example, ito na naman yung napili nyo. Nakinig na kayo, tapos yan yung napili nyo, i-trim nyo lang. Tapos, again, edit nyo, tapos cut. Lagyan nyo dito. Paste. Tapos, again, click nyo yan, tapos combine. Ganyan lang. Tapos, ganyan lang ang proseso sa ibang mga kanta. Tapos, i-X nyo yan. Assuming na tapos na kayo mag-remix. So, ito na yung mga napili ninyong kanta.
So, sa nakikita nyo, pwede nyo itong i-move forward. Ganyan. Para madugtong sila. So, click nyo again yan. So, try nyo itong play. Yan. So, nadugtong na yan. Galing dito. Try natin.
Let it take me where it
Ganyan. Pwede rin dito.
never seen it before.
Ganyan. So, ganyan lang yung basic. Pwede kayong mag-explore sa mga gamit ng Audacity. So, ganyan lang ang gamit. Tapos, pagkatapos dito, click nyo itong file, tapos export audio. Yan, isi-save nyo yung file niyo. Pwede yung MP3 file. So, click nyo sa desktop or saan gusto nyo. Dito na lang sa na yon? Dito sa documents. Pwede balik sa music. Yan. Lagyan nyo ng pangalan. Sample. So, save. Okay. So, hindi niya MP3 kasi hindi kasi ito yung original. So, kailangan WAV. So, yan. Okay nyo lang. Hindi pwede yung MP3. So, kailangan yung WAV. WAV na lang yung gamitin nyo kasi parang trial lang kasi to. So, hindi ini-export yung MP3 na format. So, kung hanapin nyo, punta nyo, hanapin nyo yung saan nyo nilagay. So, sa atin, sa music. So, hanapin natin sa music. So, andito. So, yung sample. Ito yung sample. Click natin. Parang medyo lag yung... So, tapos na to. Ganyan lang. Open. Tapos, Yan. Play na yan. Tapos na yan, ma-remix. Remix na yan. Kung gusto nyo, kasi WAV file kasi ito, kung gusto nyo gawin siyang MP3, mag-download lang kayo sa Google, tapos mag-download kayo ng converter from WAV to converter, tapos para maging MP3 itong WAV file. Kasi sometimes sa cellphone kasi kailangan yung MP3. So search nyo lang sa Google, mag-Google kayo, type nyo yung from WAV file format to MP3 format. Ganyan lang. I hope nakuha nyo. Kung may tanong kayo, just ask question, tapos subscribe to my channel. Thank you.